At ito na nga pala mga idol ang kadugtong nung busing ng ano, sa barko daw to mga idol. twenty piraso to mga idol. Kaya ito idol, kung gusto niyo pong mapanood ang ating finished product, eh, tapusin niyo na lang po ang ating video mga idol. Balik natin mga idol. Ayan, at mayroon na tayo na turno idol. Ayan siya. Piraso na muna idol ang gagawin natin. Huli na natin yung ano, anim dahil kinapos tayo sa paghiwa sa forklift. Tapos ito idol fourteen, eh, hiwa uli. Ah. Punta natin sa haban. Sa idol, lalaki ng bilog. Bubutasan pa natin ito mga idol. Para daw sa kabitan, para dito. Ayan. Roller daw to idol sa ano, sa barko. Ah. At, uh, dito lang dalawa yung video natin hanggang pagtorno doon sa ano din, sa pinakabutas. Sa idol, kung kuhaan natin lahat yan, medyo matagal-tagal. Ito idol, eh, taga ano pa? Taga saan yan? Taga saan pa?
Subic.
Subic. Yan, dinayo tayo dito idol sa sa Pampalay, San Jose del Monte, Bulacan. Yan, so nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. At dinayo nga tayo mga idol. Taga Subic pa sila po. Yan mga idol, at papantayin ko yan bago natin turnuin ulit ang pinakagitna. Yan.
Yan mga idol, at pantayin natin to bago natin iturno. Para pantay yung kain. Hindi magbago yung kain ng talim mga idol. Kasi idol, pagka makabuo tayo nito idol ng isang piraso, hindi lang daang hiwa ang ating paulit-ulit na hiwa. Marami pang pako mga idol. Yan idol eh. Asa muna tayo mga idol at mapurol yung mga stapler mga idol. Kaya bilis pumurol yung ating panghiwa. Yan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga idol, pakishare naman po. Para po idol, maraming makaalam sa ating ginagawa. Kung ginagawa natin idol, malayo pa idol, nakita lang ni sa ating mga video. Kaya dinayo tayo dito. Ayan, at sukatan na natin. Ay, ito po. Sige, ito. Ah, mga idol, ang ating susukatan. Mas light daw. Oh. Kaya mga idol, at guhitan natin ang bilog. Kasi liliitan natin ng kunti ang butas dyan. Ayan, mga idol, turno na natin. Ayan mga idol, at adjust na lang natin yung ating turno. Mga idol, yung pinakabutas niya. Maibalik na rin mga idol para mag-abot ang talim natin. Tapos yung ilin mo na yun. Ano mo dito? Ano? Dito. Idol. Tumabla. Idol. Sukat muna natin mga idol baka lumaki.
Ito mga idol, luwagan natin ito kung tanungin natin yung papagawa kung okay na ito ganito kasikip. At tanggalin natin mga idol at sakto na itong ganitong butas para masikip. Okay. Ito mga idol, ipapantay ko pa to. Dos lang ang kapal nito. Isa lang. Itong aking turo. Videohan natin yung dalawang piraso para hindi umahaba yung ating video. At hintayin nyo lang idol, papakita ko sa inyo lahat ng ating finished product. Yan sa mga idol. Yan, ito na po mga idol ang ating finished product. Ayan. Ito daw idol eh, roller sa barko. Sa hagdan ba to mga idol? Sabi ni boss. Ayan, dyan siya nakakabit mga idol. Ito idol eh, kulang pa ng anim na piraso idol dahil di sa island, ah, ah, fourteen lang to. Bale twenty ang pinagawa sa atin. Kaya ito lang muna idol ang aking pinakita sa inyo dahil parehas lang naman ang ating paggawa. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po at paki-share na rin. Ayan siya mga idol. Yan lamang po mga idol. God bless you po sa inyong lahat.